Yes, hello! Balik po tayo sa ating vlog, sa ating unboxing nitong Insta360 X5. May binili kasi tayong Insta360 X5 and then ito po binili natin yung Ultra Battery. Yan. So ito po yung box. Ito yung harapan. Yan. Kita nyo ba? Nakasulat dito na yung capacity ay 2800 milliampere. Kung hindi ako nagkakamali, comment kayo pagka may comment kayo. Ito po yung isang gilid niya. Naka-seal. Makikita niyo dito seal. Ginagawa ko to kasi pag ako gustong bumili ng item, naghahanap ako nung ganito, yung in-depth na nag-unboxing. Yung iba kasi bubuksan na kaagad. Ang gusto ko, makita ko po yung box. Ano ba yung marireceive ko sa bahay? Ito yung kabilang gilid. Yan. Shoot for longer with a high capacity 2800 mAh battery. Ito Chinese. I think ano to eh. Parang ito rin yata yun eh. Baka translate lang niya, no? Kasi may ano rin, no? 28 din, no? Yan, gusto ko ito, nakikita ko yan. Yan, meron din po ditong seal. Sa mismong Insta360 website ko po yan binili. Yan. Yan. Para baka may kaugali ko rin na gustong ganon. Eh kung kaugali nyo ako, edi panoorin nyo na lang. Ito po yung sa ilalim. Yan. Ito yung quality ng box, oh. Actually, maganda talaga yung quality ng Insta360. O, tapos, harap, napakita ko na yung gilid. Gilid na naman. Ito yung sa taas, ito yung sa baba, and then dun tayo sa likod. Yan. Ito po. Oh. Yan. Insta360 X5. Tapos, yan, nakasulat lang kung saan. US daw siya. Model, yan model niya. Okay. Yun lang naman. Actually, may dalawang klase ng battery nila. Ito lagi ko nakikita eh. Doon sa mga iba kong binili. Lagi mong makikita. Ayan, tama. Yung iba wala pala. Sorry. Ito, ayan. Pero kadalasan nakikita ko siya. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Diba? Meron din. Oh. Hindi naman porket wala yan, fake na. Kasi ito, sa Insta360 ko rin binili. Oh, wala dito. Ah, meron dito sa ilalim. Ayun, oh.
Oh, hindi ko alam kung pagka wala yung Insta360 GmbH. Hindi ko alam kung pagka wala yung sticker na yan. Kasi ito namang isa, itong nasa taas na to, wala siya dito, di ba? Oh, wala oh. Oh, paano masabing fake? Eh, ano. So, sa tingin ko ito, itong isang ito. Kasi laging meron. Tingnan natin kung meron yung iba. Bumili rin tayo ng reader. Oh, meron din. Oh, di ba? Same na same oh, yung sticker oh. <clears throat> To, meron din. Oh. Ano to? Oh, yung lens. Lahat yan galing sa Insta360. Oh, meron din yon. Meron din ulit. Parehas din yung font. Parehas yung ano. Oh, meron lahat. Okay. Tingin ko ah. Tingin ko meron lahat ah. Tingnan natin. Ayan oh. Okay, tapos ito. Nakikita nyo ba? Ayun oh. Ito, ibang font. Ah, tingnan natin to. Iba ang font. Mas makulay siya. Ah. Does it mean na fake yan? Hindi. Galing yan ng Insta360 eh. So, wala sa font, wala sa ano, na may sticker niya, no? Ito, galing yan sa Insta360. Sa website ko yan binili. Yung mic Air na blinag natin, meron ba? Oh, teka. Ayun. Oh. Teka, teka, teka. Ba't ganon? Ito, wala. Bakit ganon? Ayun. Kaya wala. Kasi ayun na siya. Ayun, oh. Naka, ano na. Naka-print na mismo sa box. Gulat pa ako eh. Mamaya, fake pala to. Hindi, hindi yan fake. Kasi galing yan sa Insta360. Oh, yun, wala. Wala yung isa. Wala yung isang sticker. Na ito, tingnan natin to. Meron din. Oh. So, anong ano? Pagka wala yun, fake. Hindi ko alam ha. Pero halos lahat ng binili ko, meron. Ito lang wala. Pero, naka-print. Ayan oh. Naka-print na doon. Redundant naman kung ilalagay ulit, no? Oh, ito yung ultra battery. Na wala na ako sa vlog ko. Ito pala yung ang vlog natin dito. Ang ina-unbox pala. Ay, ano ba? Ang pinapakita natin dito, itong Insta360 X5 Ultra Battery. Kasi merong dalawang klase nito. Ito yung 2.8 na pinakamataas. Ultra battery ang tawag doon. Mas mahal lang siya ng onte.
Hindi ko alam kung ilang dollar eh. Mga mas mahal lang siya ng I think $6 yata, parang ganon. $6 ba? Oo, parang ganon eh. Mas mahal lang siya ng onte. Pero yung standard, yung pagka bumili kayo ng Insta360, ito, bumili kasi ako, may kasama yan na extra battery. Pero yan, standard lang yan. Yan yung mas mura. Eh, ito, ultra, mas mataas yung, makikita nyo doon pagpunta kayo sa website, mas mataas yung ampere niya, yung milliampere niya. O, dito na kayo. Pero syempre, essential bundle kasi yung binili natin, kaya may standard na kasama yon. Kailangan nyo bumili nito. Minimum para sa akin, 3 battery eh. Eh, pagka kinulang ba to, magdadagdag ako. Pero I think okay na yun kasi yung essential bundle, may kasama yan na charging station na good for dalawa. O, eh good for dalawa. May extra battery ka. Bumili pa ako ng isa. Di dalawa na extra ko. May battery pa to. Habang ginagamit mo to, nagcha-charge yung dalawa. 'Diba? So minimum, pagka essential lang binili mo, yung essential bundle, ito bilhin nyo kasi mas makakamura kayo dito. At sa tingin ko, lahat ng mga kasama ng mga to, bibilihin nyo rin yan separate eh. Eh di, bakit ka hindi dito na sa essential, 'di ba? Mas makakamura ka na. Pagka binili mo yan ng isa-isa, mas mapapamahal ka po. Okay? So, yun lang. <clears throat> Yun yung ating ultra battery. Thank you and please subscribe po sa ating channel, at pag meron kayong mga kamag-anak, sabihin nyo mag-subscribe dito para magkameron sila ng kaalaman about sa Insta360 camera X5. Thank you.